Hello, hello mga katigang. First break manen. <laughs> First break, bulbulong ma'am. Ito, yung bulbulong na kinuha ko. Yung itlog mo, itlog, itlog ko, itlog natin lahat, andiyan dyan. Nilagyan ko ng isang hiwang beets, cucumber, at saka yung onion na pampabango. <laughs> Meron din ano, yung ano, na-slice na olive. Ito yung kinuha kong dessert ko. May itlog ng kuhol. <laughs> Idinikit doon sa, ewan ko kung anong parang jelly. <laughs> Okay, okay mga katigang. Itong ano ko, uh, pang panola ko ay tazo na tazo iya danyo kabulon. Kaya ano pang aantayin natin? Kainan na. Bye-bye.